What's up, mananap? Hello guys! Welcome back to another vlog. It's, uh, ano ba ngayon? Araw ngayon. Sabado ngayon. And kahapon guys, is nagpa, ano ako, nagpa eyelash extensions. And so far, I'm liking it. Among the many, um, as, ano ba yun? Yung mga gumawa sa akin ng ganito. Ito yung first time talaga guys na nagustuhan ko talaga yung paggagawa niya. Kasi human hair yung gamit niya. And dito lang talaga niya pinatong sa original ko na pilik mata. Unlike dun sa mga several ko na uh, ah, nag-download pa si Ninya. Nag-download pa sa ilang program. Unlike dun sa mga previous na gumawa ng lashes ko guys, hindi ko nagustuhan kasi it's either synthetic and then dito talaga nilalagay sa uh, skin ba. So ang tendency, pag dumikit siya, ang sakit-sakit pagtanggalin, di ba? Pero ito, dito talaga siya sa pilik mata ko. So I'm liking it. So baka magre-regular na lang talaga ako guys na magpa-peluka sa kanya. Kasi ang ganda talaga guys so far. And na- nailigo ko na to guys. And mas madali lang siya. Unlike dati, pag synthetic kasi guys, ang tigas. Ang tigas ng kanyang hair. Pero ito, human hair lang kasi siya. So ang lambot. I love it. Alright. So, nakagayak kami guys. Ito lang yung pa-outfit natin. Ayan. So, naka-top lang ako na printed na shirt. Yung parati kong sinusuot. And green na uh, shorts din. Uh, sa, si, sa brother to ni Papa actually, binigay niya kay Kian. Pero hindi kasya kay Kian. So, ako na lang. Nagagandahan kasi ako guys kasi trendy ba? So, kami lahat guys aalis today. Ihatid namin si Ninya sa event nila. Last event na nila to. Ni Ninya pala. Last event na niya sa V A Platinum. Kasi officially wala na siya by December twenty-two. Kasi lilipat na rin si Ninya ng ibang work. Thank God talaga. At least uh, meron na naman siyang ibang work. Although naghintay pa siya ng kliyente niya guys. But so far, uh, good na na he's she's in and parang internal yata yung position niya. Hindi siya externally hired. Or ano bang tawag nun? Uy, basta nakalimutan ko. And then, kami naman guys, nina Kuya, Kian, Daddy, and me, and Alas. And Papay, of course. Andun na si Papay sa S M Seaside. Uh, magpapagupit si Kian. Kasi nga ba, the last time we went there, hindi siya nagpagupit. It was only Alas na nagpagupit. So ngayon, si Kian naman, tsaka si Kuya magpapatreatment. And then afterwards, ewan ko kung saan kami pupunta. Basta doon lang kami. Yun ang ganap ng pamilya namin for today. So abangan nyo kami guys!
Guys, I'm back. So we're here na sa S M Seaside. And dadaan kami sa dresses ng mga women. Kasi si Ate andon na bumibili siya ng dress ni Mami. Mami Bessie namin para sa kasal ng anak ko. Si Ninya din drop off na namin sa Ocean Park. So kami na lang. Kami lang ni na Kuya, Daddy, Botchoy, ay Botchoy, Alaskian, and Papay mamaya. <clears throat> So papasok na ako dito sa loob ng department store. Ayan. Puntahan ko muna sina ate. Buti na lang hindi ako nag-sleeveless. Ang lamig. Ang lamig na ng kot ng sasakyan namin, guys. Swear. As in, buti na lang talaga nakapag, uh, change oil si Daddy kahapon at na-fix talaga yung problema ng sasakyan. Isa na lang talagang kulang. Next week na namin yung aayusin. Yung sa may bearing. Nasa ba dito yung... I think sa itaas yung sa woman. woman. Mamaya uli, guys. So I'm with my sister. Say hi sa akong vlog sa Bagtok. My beautiful sister and my guwapa na mama. Mami!
Okay na ni?
Ah, nice na day. Ganahan ko ana. Will buy flesh nga shoes niya. Flesh. Nara may daghan.
Wala lagi.
Wala siya mga...
Bululoy dito ma.
Naa, napa ko yung bululoy.
Wa dito pearls raman.
Lain ang
So we're done uh, sana, choosing the dress for Mommy, Bessie. So dito naman kami sa uh, shoes. So we're gonna buy her uh, flesh na kulay ng damit, ah, ng shoes. Para mag, mag-accentuate dun sa ano niya, sa kanyang damit. Simple lang yung damit niya, guys, pero one five. <laughs> O, di ba? So ako na lang yung pumili kasi nangihirapan si ate kasi pumili ng damit niya, guys. Hindi kasi ganun ka ano si ate when it comes to fashion. So ayun.
Di sa ko day.
Oh, bagay, bagay siya.
Salon de Rose day.
So tapos na kaming pumili ng damit and shoes ni Mami.
Oh,
And nandun lang si ate nagbayad.
thank you kayo day.
Thank you ni ate. Thank you, Ate Angie. Daghan magbonus si ate. Ako ah, usa ra gyud akong bonus mi.
Wa man siya wa man siya nakabobra.
Lagi. Buti pa si ate.
Napay napay
So, guys, we're here at Sizzlers. Nag-order ako ng chicken, alas, yapap, kuya, daddy. Sina ate and mommy, umalis na sila, guys, kasi may party pa si ate. Kain tayo.
Grabe ang busog ng baba namin, guys. Thank you, Mami Papay. Siya talaga yung pagkain kay Alas. Malaki talagang utang ni Ninya dito kay Mami Papay. Mm. And, alis sakyan, barog sakyan. Kuya bought, Kuya and Papay bought Kian a new shoes. Under Armour. What will you say to Kuya and Ate Papay?
Salamat kaayo sa tanan, sa tanan sa kaayo.
So, mao na ni akong pamilya, guys. Manami kaon, oh. I've, I've ate a lot. And then, Berocca. Nagdala ako ng Berocca juice.
Ako kay kaon sa ako.
And then, si Mami Papay ay kakain muna. Ang aming bride to be na hindi pa rin kami tinatawag na mama at papa. Hindi pa rin kami tinatawag na mama at papa hanggang ngayon. Ewan ko kung nga bakit. Unsa to'y rason ko, kay? <laughs> Caught on cam! <laughs> So ngayon guys is pupunta na sila sa uh, magpapagupit kay Kian. Ako, bibili ako ng dangling na gold. Kasi yung dangling na nabili ko guys, masyado yung maliit. So papalitan ko lang yon. Maghahanap ako dyan. Ayan guys, sumakay si Ki Alas. Papay. <laughs> Bye-bye, bye-bye. Bye-bye, baby. Bye-bye. Eh, ganahan magkaana. Uy, hadlok man na. Ayan. So, iniwan ko na si Papay and Alas doon, guys. Babalik ako sa loob ng department store. Maghanap nga ako ng dangling. Kasi nga yung dangling ko na nabili sa, kailan ba yon? Last week, oh, hindi ko bet. Isusuot ko yon sa party namin sa T D C X. Yun, yun ang balak ko. Pero sa kasal, gusto ko talaga ng parang bongga talaga guys na dangling. I wanna look my best talaga sa kasal ng anak ko. Alright, so mamaya uli guys. So andito na ako sa Taft guys. Ah, andito na si Kian. Ginugupitan na. Yung contact ni Kuya, yung mag-handle ng treatment niya, wala pa. So anyway, nakabili na ako guys ng accessory ko. Ang ganda. Malayong malayo dun sa nabili ko last time. So yun, I'll buy, uh, I'll wear that. Basta ano lang, mga rugged-rugged lang. Pero ito pang formal talaga. Kita ko sa inyo. Saan na ba yun? Ito siya guys. Ayan. Ano ba yan? Eh, I Lang. Oh, sabi? Ang ganda niya. Made in Japan to guys, so hindi to na-worn out kaagad. Hindi siya na natatarnish. Ayan.
Migo?
So, ito yung susuot ko and then I'll pair it with a choker type na yung kwintas ko.
Oh, nasa sa branch B D O?
So, yun ang ipipair ko dito.
Oh, Adeline, Adeline.
Uh, Cortura ang brand.
Oh. Ah, ang Bonnier. Pila gani na, migo? Ah, wala ra na bayad?
Areras S M dong?
Ah, sige, ibili na na sa tindahan niya, amigo. Na may tindahan niya.
Hello, baby. Hello, baby.
Ah, ah.
Gwapo ng bata, guys.
Ina lang ng laki diha, ako na ng paon.
Oh. Hello, baby. Ang gwapo ng baby niya.
Ah, kailangan na siya na.
Say hi sa akong vlog. Hi, baby. Guys, ang gwapo ng baby niya, guys. Oh. Four months pa to, guys. Pero ang laki. Oh, yes, my love. Yun si Alas, guys. May bata dito ba? <laughs> Akala niya si Kian. Fan talaga siya ng mga ganitong kalalaking bata ba? Akala niya talaga yung anak ko. Oh, oh, love sila. Wow, love pala niya yan. <laughs> Kwento kalihok ang bata. Say bye-bye, ah, kuya. Bye-bye, kuya. Bye-bye. Ay, bata, sweet. Yung kain niya si Alas. Eh, sweet na sweet. Sus, naglaro siya ng train. O, nagsakay. Oh, wow. You're playing with the hair of kuya. Oh, say bye-bye ni kuya. Oh, ala. No, si ate. Oh, kuya. Oh, ngano man ang gidwaam na nimong buhok ni kuya? Wa man kakailaan. <laughs> Hala, si ate po niya gidwaan. Hala, hello kuya. Hello. Oh, basta basta iyang kuya, iya dyan ang hapyogon. <laughs> Wow, gilab. Wow. <laughs> Ayan guys. Ano yung pangalan ni ay?
Yaw yaw.
Yaw yaw. Yaw yaw law law.
Yaw yaw.
Yaw yaw daw guys. Ayan kay Papay. Ayan, kumakain kami guys habang nagpapatreatment pa si Kuya. So, first time ko itong matikman guys and sana magustuhan ko. Meron itong toppings na fruits. Uh, strawberry, uh, tsaka pero mango flavor ang kinuha ko. So, kain muna ako. Tingnan niyo si Kian guys. May na-meet siyang friend niya. Kita bi sa imong bagong hair, be. Be. Let us show your hair. Wow. Wow. Yan pala yung gusto mong hairstyle. Ha?
Ato ra man ko.
Indot, no? So, ini kasalingan na on lang. Okay, so thank you, Kuya.
Kuya.
And Ate Papay.
Papay sa
Mag-dinner pag ron sa Ayala.
ako.
Yes, kay nang invite ang mama ni Ate Papay.
Mo.
Hmm.
Uli na ko.
Di uwi karon sa uli. Kas kay gasolina.
So guys, naubos ko talaga yung yogurt. Ang sarap guys. Super. First time kong uh, nakatikim ng yaw-yaw bala yun. Sarap. Sarapan ako. Especially the toppings niya na strawberry. Wala si daddy guys, nagpamasahe daw. Siguro dito sa mga ano, uh, blind, dito siya nagpamasahe. Bukas na kami ni daddy magpapapedic money, money pedi. Oh, ayan, natanggal na na talaga. Nagtanggalan na yung manicure ko dahil sa paglalaba. Alam niyo naman, dakilang ina. Parating domesticated. But anyway, it's fine. I'm not complaining because I love my family. And two more days na lang guys. And kasal na ni Kuya. I'm so excited. Okay, mamaya uli guys. Sus, baka natanggal na naman tong ano ko. Kasi itong, itong earrings na to guys, natanggal tong ano niya. Ano bang design tawag nito? Nakalimutan ko. Itong ganito ba? Parang ganyan, oh. Natanggal. So, kailangan pa siya ikabit. So, yun. Ay. Excited akong gumamit dito sa shampoo na binili sa akin ni ate. Actually, ako pala itong bumili nito. Ito siya, guys. Uh, uh, ay, tsaka na lang. Basta, papakita ko sa inyo. Hairflex siya na brand na violet siya. Intended really for eto, etong mga hair na ganito, guys, na colored hair or dyed hair talaga. So, yun ang intention ng shampoo and conditioner na yon. One, three hundred plus yata yung nabayaran ko kasi one sixty-five yata yung isa. So, okay lang. At least malalaki naman siya. So, matagal ko siya magagamit. So, yun ang gagamitin ko starting tomorrow for my hair. So, bumalik na si Papay and Alas. Itong batang to, sleepy na talaga to. I'm sure. Maya ulit, guys. At last, guys, natapos din kami sa tough. Ay, it was a tough waiting. Then, ngayon guys, magtitingin kami ng microwave. Kasi bibilhan kami ni Kuya ng microwave. Kasi yung ginagamit namin ng microwave ngayon, isusoli na nila Papay sa, ano, sa bahay nila, sa condo nila. So, sabi ni Kuya, bibilhan na lang niya kami. So, excited kami. Sana. No, <coughs> magtitingin lang muna kami guys. Pero within this, within this, within this, ano naman, uh, month namin bibilhin. We're here in Ayala, guys.
Play ka din ha?
With Alas.
You want to play? You want to play?
Oh, going up no. Kay na di activity oh.
Wow.
You want to play the slide?
We're here in Ayala Mall. So from S M Seaside, Ayala Mall naman ngayon. Mm, tingog siya. Mm.
Hmm.
Dara jud ko sa una ma.
Lagi.
Di di kayo daghan tao.
Di kayo, no? Lahi ron nga, nga week ba?
Murag ang banda to ayo didto.
Grabe. Wa jud na, na, na lahi.
No, mingaw kay ilang toys, dad, awa. Ilang, ang ilang activity ba?
Lahi ra kay sa una gyud eh.
Tama mga bata, wala, wala kay nagduwa.
Wala naman.
Going up.
Oh. <laughs> Are we here na, Pai?
Oo, na na.
Guess where kami kakain, guys? Majestic na naman! <laughs> I, di ba last time nung nag-vlog ako, kumain kami ng aking in-laws sa Majestic Restaurant. So ngayon kasi guys, nagyaya yung mama ni Papay sa Majestic naman again. O, di ba? And sarap, mas sarap talaga Majestic, guys. The best, one of the best restaurants that we have eaten. So, kami pa rin, sila Ninya, susunduin na lang namin mamaya. Kasi hindi naman makaka, hindi siya masundo ni Butchoy kasi hindi dala ni Butchoy ang motor. So, kami lang magsundo ni Inday mamaya. So, palabas na kami, oh. Dito sa Ayala.
A few moments later.
Hindi na ako nakapag-video, guys. Wala na.
Iya to paano para ilan unsa man tayo do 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 do.
Wow! Ito na lang natira, guys. Oh, eto, kwapaw. Sarap. Yay!
Thank you, thank you, thank you. Kiss, kiss.
Yay!
Yeah,
Yay!
good.
Slowly, ah, slowly mga agbong daw iya.
Oh, lagi na. Kanang tila-tilangon una ba una mo kuan ba?
Oh, nangaon ta ice cream ha.
Una mo dool.
Ngaon ta ice cream ha.
Ah, <laughs> wow.
Love na love. Love. Love ka?
Palit na lang tao ka na unsa iya paliton di.
Ato ba? Oh, love, lintik oy.
Alam mo, alam mo. Taklak, taklak.
Lintik.
<laughs>
Si Antoy, Antoy.
Ayaw pa im nag-coke, ha?
Picture kami, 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 picture, kami, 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 picture.
What do you want to buy?
Ah, dali, picture, picture.
Kami, kami, picture, picture.
La picture mo may mamili ka picture. Picture mo.
Picture, kiss lang kami, kiss lang, kiss lang, kiss lang.
Picture ba?
Kiss lang, oy, kiss lang.
Ah, kiss lang, kiss lang. Ikaw kiss, ikaw kiss. Ikaw kiss ko.
Picture.
Three.
<laughs>
Na, galibog, galibog.
So guys, lumipat kami dito sa Jayco after namin sa Majestic. Ang busog-busog pa namin, guys. So I'm just getting coffee.
Bantay, hindi ka mo doon na corona.
Ayan, so andito kami sa Jayco. Ang daming tao, guys. Oh, yan o, Jayco.
You wanna sleep beside
I'm so sleepy na, guys. It's eight o'clock pa. Um, ano bang oras? Susunduin namin si Ninya around ten. So mag-standby-standby muna kami dito. So baka dito ko na lang i-end ang vlog ko rin, guys, kasi ang haba na naman ito. I'll see you guys again on my next vlog, people. Please like, please subscribe. Sa uulitin, guys, mm, ingat kayo parati ha, kasi ang mga kabit ay nasa tabi-tabi lang. Itong batang to, bye-bye na.
Ah, ah, bye-bye na, bye-bye na. Bye-bye.
Bye-bye.
Bye-bye, bye-bye. Bye-bye, bye-bye. Bye-bye na. Bye-bye mga fans.
Bye-bye, fans.
Buhok. Ano?
Bye, guys.